Ang mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa. Binibigyan.
Oh, suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong Tigidong.
Mister Ron.
Ayan mga kalingap. Ayan, Mister Ron Official po. Ayan, siyempre nandito si uh, Sir Dong Tigidong.
Dong Tigidong.
Member po siya ng uh, uh, Team Malasakit headed by uh, Engineer Ruel C. Lipat. Support po natin, siyempre subscribe po natin. Dong Tigidong. Salamat po.
Ayun po mga kalingap, suporta po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghahatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin, Dong Tigidong.
Hello mga kalingap, magandang umaga. Supportan po natin si Dong Tigidong. Nandito po sila ngayon sa Daet. Pa-support po. Salamat.
Good morning po. Uh, dito po uli ako sa lugar ni Ate Richilda, si sa ano po yan, Barangay Tabuco ng Bulwang. So ito po yung lugar nila, isang uh, junk shop na shanties. Sila po ay tumitira dito uh, para po sa ikabubuhay din nila, ano. So sa kabuhayan nila, dito nilalagay mga kinukuha nila mga junks, then ibebenta later on, meron sila mga sasakyan. So ngayon ay kukuha na natin ang update sa ating Ate Richilda na pinakuha po natin siya ng PhilHealth. So yan, papansinin niyo po, ito po yung kanilang uh, barong-barong na tagpi-tagping yero, uh, lumang yero. Ito po yung kanya mister at uh, ito po, kakausapin po natin siya. Kumusta po kayo, Ate Richilda? Dito po ako. Sig na namamaanan mo ako? Na naaninag? Hindi. Ah, okay.
Mahina ang ano.
Mahina na talaga, ano. Oh, so, kukumustahin ko kayo. Uh, kumusta ka na, Ate Richilda?
Okay man.
Kasama po ng aming mga team, ang Team Ruel Lipat, kinukumusta po nila kayo. Uh, sana ay um, nasa mabuti kayong kalagayan bago ang ating uh, surgery. Ano? Okay na po ba yung ating PhilHealth?
Opo.
Ay, salamat sa Diyos. Ang, dahil po gagamitin niyo yung PhilHealth ng asawa niyo, kasal naman po kayo.
Opo, kasal kami.
Okay, yun po tinatanong ko lang. So, kailangan po yan ay magdadala tayo ng marriage certificate sa June two. Babalik ta- pupunta tayo sa Josepa. Isasabit yung papeles para ma-assess nila kung approve.
June twenty-three yung binigay nilang schedule para sa operation niyo.
Opo. Pero kada Domingo.
Sinabi ko po yun sa anak niyo, ano, itinext ko. Nabasa niya.
Kaya, amo sinabi sa akin ng anak ko po.
Tagalog po ha, sige.
Oo po.
Opo. Ano po tatanong niyo?
Ano po, kalinggo, linggo po.
Opo, sa linggo, isasubmit pa lang muna yung mga papeles natin.
Opo.
So kahit tatanong ko si ano, yung secretary kung pwedeng hindi na kayo magpakita, kahit kami na lang ng anak mo o kami na lang ni mister o kami na lang magdadala para hindi na kayo mahirapan kasi ano eh, nabulag po kayo ngayon eh.
Oo, ikaw magdala. Opo.
Pag kayo operahan na, tsaka tayo pupunta.
Opo.
Ayan, salamat sa inyo. Ah, sir, kumusta na? Madali nyo bang nakuha yung PhilHealth? Madali lang.
Ano lang.
Ah, talagang binigay, in, binigay nyo lang ng panahon tsaka pamasahe. Ano, ano po.
Oo. Gipit kasi kami <laughs> noon.
<laughs> Kasi okay lang. Ngayon medyo nakakabawi na po kayo sa inyong mga kalakal. Nakakabawi na kayo, sir.
Nakakakuha naman po. Um,
Ah, sige, salamat. May tatabing konti tsaka tulong ng mga anak para may pamasahe kayo papuntang PhilHealth. Ano? Sa Naga kasi yun eh. So, kumusta po ngayon? Marami ba kayong nakuhang kalakal para ibebenta?
mayroon man. Kahapon ngayon, bibili naman eh.
Ah, so, meron ba kayong ano, tatanong ko lang pong mga lumang yero sana kasi gagamitin ko sana pang bakod.
Konti na.
May
Ay, opo.
Wala.
makukuhanan ba kayo? Meron?
Wala na.
Kung may...
Bibinta, binenta ko na.
Binibenta mo rin. Pag meron na lang po.
Oo, dadalhin na lang doon sa inyo.
Oo, kung meron ako.
Opo, kahit ako na lang po make up kasi may, ah, may top
Oo, kung meron ako.
Oh, bahala ka.
down pala ano, pwede rin.
Opo.
Ah, sige.
Ikukuha ka po niya?
Kung makabili ka.
Opo, okay lang. O sige, dito na muna yung ating question kasi naka-live ngayon si Sir Ruel.
Ay, opo.
Pakikinggan natin para makita rin kayo. Okay lang? O, sige. Nag-almusal na po kayo? Okay na.
Nagka, nagkapinaman po ako.
Nagkape lang muna.
<laughs> Kasi ngayon.
<laughs> O so ngayon sir, may trabaho kayo ngayon? Mangunguha kayong kalakal?
Oo, mag maglalabas mamaya.
Maya-maya lang konti. Uh, saan pong lugar kayo nangunguha ng kalakal?
Kahit saan doon.
Ayan. San Vicente.
Paikot-ikot lang. Uh, San Vicente meron din.
Kasi ko. Oo.
Naghihirap.
Uh, sana mapadaan kayo doon sa lugar namin. Katabi na namin yung San Vicente.
Opo.
Ay ano, yung San Salvacion. Paglusot nyo doon sa may Busakan, tabi na eskwelahan lang. Marami na din ako naipon doong bote, ibibigay ko na lang sa inyo.
Oo.
Para kung matadaan lang kayo doon. Ah, hindi ko na yun ibebenta sa inyo. O sige, ganito muna. Titingnan natin kung naka-live na si sir. Ah, kuya, ano nga pong pangalan niyo, kuya?
Felipe.
Kuya Felipe.
Hindi ako.
So ito pong top down na to, sa inyo na to.
Oo.
Naipos nyo na. Ah, okay, maganda.
Opo.
Second hand nyo rin nabili.
Oo, sige.
Okay.
Pero sir, naghihiram sa kaming puhunan para makakuha ng sa ano.
Oo, sige. Oo, puhunan para mamimili ng mga yero, ganon.
O- oo, nanghihiram lang kami sa junk shop.
Ah, okay lang din yun kasi minsan ganon talaga ang paghahanap buhay, ano.
Opo.
Nag-uumpisa sa hiram, tapos tutubuan.
Oo. So, para makakuha sa araw daw namin ng pagkain.
O, ganon talaga. O, yun po yung diskarte nating Pinoy. Eh. Dito tayo madiskarte kahit tayo po'y mahirap, naghihirap, may sakit, o nalulubog sa utang, may karamdaman, talagang kumakapit pa rin tayo sa ating diskarte at syempre yung pagtitiwala natin sa Panginoon.
Opo. Oo. Opo.
Huwag lang tayong gagawa ng mga pinagbabawal niya, kagaya ng pagnanakaw o paggamit ng bawal na droga o pagngingidnap, huwag po yun, mali po yun.
Oo, mali yun eh. Oo.
Kasi tayo laging sasamahan ni God sa ating mga pupuntahan kung tayo po'y nasa kanyang uh, pag, ano, pag-aaruga at sinusunod natin yung kanyang salita.
Opo. Dapat iwasan yung mga pro, anong yan.
Oo nga po. Ayan, mga kababayan, dito po ako ngayon. So, shout out po sa ating mga ka-team Ruel Lipat. Pangunguna po ng ating team leader, Sir Ruel Lipat, ang ating pong kanyang may bahay, si Missus Luz Lipat, happy anniversary. Kanyang anak, si Kate Lipat, kapatid na si Sir J. Roy, supportahan niyo po ang kanilang mga channel. At ang aming team naman na si G. Franco Vlog, si Percy Official Channel, May seventeen Ilocano Vlog, si April Love Official, Geraldo Meguranda, si Darren Dobson, uh, Mar Beranya, Delio T V, uh, Joan Wanmig, yan po ang aming mga ka-team. Suportahan po natin sila sa kanilang mga videos. Yan po. Kasi po wala rin sawan silang sumusuporta at nagbibigay ng donasyon sa ating mga nai-scout at gustong tulungan. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Dito po tayo nag-uulat sa lugar, Barangay uh, Tabuco, dito po sa uh, Bulwang, Baao, Camarines Sur. Ito po ay uh, itsura pong junk shop ang kanilang uh, lugar. Ngunit nandito po yung salapi, andito po yung pera dahil dito nila ini-stock yung mga uh, sirang washing machine, T V, mga sirang gamit, yero. Diyan po naman, sa pamamagitan naman po niyan ay kumikita sila kung ito'y maibebenta nila sa mas malaking kalakalan. Yan po ang kanilang hanap buhay. Maraming salamat po. Uh, magandang umaga. Ito po si Ate Richilda at ito po yung nakuha nilang PhilHealth. Ayan, tingnan po natin.
Ayan.
At ang mahalaga po yung petsa. Tingnan natin kung recent. Ayan, twenty twenty-four. Ang iyong palang mister ay si Felipe. Ayan, Bayrante. Married. So, ikaw po yung magiging primary dependent. So, kailangan po ito ay may kasamang birth certificate. Ayan. Ay, married. Married.
Nasa marriage na.
Nakadahilanan po, katunayan na kayo po ay ikinasal ni Felipe. Ayan, meron naman palang certificate of marriage.
So ito ang idadala natin. Xerox lang naman ito, okay na. Ayan, thank you. Ayan, salamat din sa iyo, Nene. Ah, Nene, ah, kayo ba yung nag-aral na? Nakapag-aral na o nakapagtapos na sa pag-aaral?
Nagkuha pa po siya college.
Opo.
Nagtuturo na?
Hindi pa?
Anong year ka na?
Ano po, nag-graduate lang po ng ano, senior high.
Sa senior high? Ah, congratulations. Graduate ka pala kagabi. Kagabi ano? Kagabi.
Hindi po.
Noon, isang taon na.
<laughs> Last, last.
Ano, isang taon na?
Oo.
Ngayon ay nagpasok ka bilang maestra. Nag-aaral, di pa?
Hindi pa po.
Ah, so, plano mo.
Next year.
Plano next year. Ah, sige. Ah, hopefully ay maging maestra din ang iyong anak. Tama-tama, pag ikaw po'y nakakikita na, matutulungan mo na siya sa pangangailangan niya sa tuition. Ano?
Opo.
Kasi mapagtinda-tinda na kayo.
Oo.
At matutulungan niyo rin yung mister niyo sa uh, bahay. Ayan, maraming salamat sa inyo at pinaunlakan niyo ako sa aking interview at dito sa ating uh, video. Ayan, maraming salamat din po sa ating sir. Sabihan niyo po si sir na thank you.
Thank you po. Salamat.
Mm-hmm. Ika din, mi, bebe.
Thank you po.
Ayan. So hawakan lang ha. At sino bang sasama sa ano sa linggo? Umaga yun. Seven.
Baga siya.
Siya na lang. O sige, mag-commute lang tayo ng motor ko siguro.
Si Papa na lang po.
Kahit si Papa na lang kung wala siyang ibibiling ano, ganun.
Oo.
Okay?
Opo.
Ah, sige, bye-bye na. Alis na po ako. Ayan.
Oh, salamat po, sir.
Oh. Alis na po ako, sir. Opo.
Oo, nakayang ka po. Salamat.
Opo. <laughs> Kuya, thank you. Salamat sa oras. Salamat din sa pinaunlakan niyo ako sa aming interview. Nagagawa ka rin pala ng mga ano, motor, marunong din.
<laughs>
Oh, mabuti. <laughs> Okay, palakad na po ako ha. Asahan po niyo ako sa linggo. Aalis po tayo, isasubmit natin sa Josepa yung papeles. Okay. Ayan po, pauli na po tayo. At sa linggo po, June two, sasubmit natin yung uh, requirements ni Ate Richilda para tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling. Ayan. Bye-bye!